Magandang araw mga kaibigan. Ito na, umarangkada na po ang Zero Remittance Week ng mga bayaning O F Ws. Nagsimula na po, magsisimula na. Ah, sa ibang lugar, nagsimula na eh. Ang official announcement is March twenty-eight hanggang April four. Kaya lang sa mga nababasa kong comments, pwede pang tatagal ng isang buwan. Hindi na ito mapigilan ang bugso ng damdamin, galit, pagmamahal ng O F Ws sa nangyari kay P R R D. So, ito, pakinggan natin itong balita ng, ah, S M N I simula sa Maisog, Croatia. Ah, mamaya, all over the world na, pati si Maharlika, ah, nakisimpatya na lahat na ng panig ng mundo na may O F Ws na nagmamahal kay Tatay Digong, nakisama na dito sa programang ito ng O F Ws. Pakinggan natin ito.
Bilang matinding pagtutol sa Administrasyong Marcos, maglulunsad ng malawakang protesta ang mga overseas Filipino workers sa pamamagitan ng O F W Zero Remittance Week simula March twenty-eight, twenty twenty-five. Ano ang kahulugan ng kilos protestang ito at gaano kalawak ang epekto nito? Alamin sa ulat ni Anton Cero.
Isang matapang at estratehikong hakbang ang ikinasa ng mga O F W. Isang linggong pagtigil ng remittances sa Pilipinas upang iparating ang kanilang mariing panawagan sa Administrasyong Marcos. Pauwiin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng mundo, nag-aalab ang damdamin ng maraming Pilipino sa ginawa ng Administrasyong Marcos Junior laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pag-aresto sa kanya at pagkakakulong ngayon sa I C C Detention Center ay nagdulot ng malawakang pagkondena, isang hakbang na itinuturing ng marami bilang iligal at isang anyo ng political persecution. Dahil dito, sunod-sunod na protesta at pre-rallies ang isinagawa ng mga Pilipino, hindi lamang sa bansa kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Europa mismo, kung saan matatagpuan ang I C C, matinding suporta ang pinakita ng mga overseas Filipino worker. Hiling nila, pauwiin na si Pangulong Duterte sa Pilipinas. At upang idiin ang kanilang panawagan, inilunsad ng grupong Maisog Croatia ang O F W Zero Remittance Week, isang kilos protestang layong Tigilin ang pagpapadala ng pera sa Pilipinas bilang malinaw na mensahe ng pagkundina sa Administrasyong Marcos. Kinumpirma mismo ng grupo ang hakbang na ito.
Kinukumpirma ko po na mag-uumpisa po ang O F W Zero Remittance Day on the eightieth birthday of our beloved former President Rodrigo Roa Duterte, which will be on March twenty-eighth until April fourth.
Yan ang leader.
Bukod dito, isang panawagan ang ipinabot ni Maisug Croatia Vice Chairman Erwin H R, isang hamon sa lahat ng O F W sa buong mundo na makiisa sa naturang protesta. Anya, ito ang kanilang paraan upang marinig sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at agarang ibalik sa bansa si Duterte.
I hope that our present respected President of the Republic of the Philippines, uh, His Excellency Ferdinand Marcos Junior will hear us, O F Ws. Please send our beloved President Duterte back home. Please. I have not, I have nothing against you. Just please send him back home. This is the call for all O F Ws around the world. Thank you.
Simula nang makulong si Duterte sa I C C Detention Center sa The Hague, Netherlands, araw-araw nang may mga Pilipinong dumadalaw sa labas ng pasilidad. Isang malinaw at matinding mensahe sa buong mundo, hindi bumibitaw ang kanilang suporta sa dating Pangulo. Mula dito sa The Hague, Netherlands, Anton Cero, S M N I News.
Salamat sa S M N I News, ang na nag-iisa, of course, kasama ang Net twenty-five na T V station na nagbabalita ng totoo. Okay, so sinimulan ng Maisug Croatia, ah, kalimutan ko yung pangalan ng interview, Vice President, nanawagan sa buong mundo. Ito na, si Maharlika, nag-post na rin siya, nananawagan na rin siya. Ito, Buljakan, two hours ago. I-kinalat niya o sinare niya, nakiisa na siya sa Maisug Croatia na hakbangin. No Remittance Week, March twenty-eighth to April fourth, twenty twenty-five, sabi niya. Feel the wrath of the Filipino people. So we declare no remittance week sa mga overseas Filipino workers at lahat ng Pilipino abroad. Kundinahin natin ang pagnanakaw at pagkidnap ng Administrasyong Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Bilang tanda ng ating pagkondena, idinideklara namin ang No Remittance Week mula March twenty-eight hanggang April four, twenty twenty-five. Ito ay isang malinaw na mensahe na hindi natin papayagan ang isang tiwali at manunupil na gobyernong ito. Ipakalat natin ang hinaing ng sambayanang Pilipino, palayain si P R R D. So ito yung post na to, feel the wrath of the Filipino workers. No remittance week. Bring back, uh, bring P R R D back home. Okay? So, magbasa tayo sa mga comments. O S, one month, no remittance. Marami na akong nabasang ganito. Hindi lang one week ang plano. Kasi ito, nagsimula lang sa Croatia and then nagka-scatter na. So, it it's now becoming a people movement. Leaderless na ito. Mayroon lang nagsimula. Kailang yung spontaneous na ba, yung pagpapakita ng dismaya, galit ba, o pagmamahal kay ano, sunod-sunuran na yan. Para bang fire, isang forest fire. Isang uh, posporo lang kaya o isang cigarette stick napunta doon sa damuhan. Once nga nag-live yun, wala na. Hindi mo na mapigilan. Parang yung Los Angeles fire. Parang ito ang nangyari ngayon dito sa mga O F Ws. It's now becoming a leaderless people movement. Kaya sabi ng O F W kita, yes, one month, no remittance. Ito, Ana Lea Contesa. Kahit isang buwan pa, mga kamag-anak ko sanay kumain ng kamote, saging at isda muna. <laughs> Uh, response ni Igliserio Carasa. Mababa Libon Tibuli Mariano. Sanay sila sa bukid, sister. Kahit mais lang at dahon ampalaya ang ulam nila, masaya na. E yung mga buhaya, malalaking tiyan, kawawa pag wala tayong <laughs> remittances.
Bessie Gawil, correct, make it one month para lalo sila matrigger. Yun na. Royet Canbiher, correct, same. Hetelem Naro, count me in, zero remittance from Brampton, Canada. Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan pa rin natin ngayon ang mainit na issue, yung plano ng mga O F Ws na zero remittance uh, week in protest sa ginawa nila kay P R R D. Ito, mayroong mensahe ni Attorney Raul Lambino, isa sa mga senatorial candidates ng P D P Laban, tungkol sa issue na ito. Uh, pakinggan natin siya at bigyan ko ng reaksyon mamaya.
Lalong-lalo na po itong ating mga overseas Filipino workers saan mang panig po kayo ng mundo naroon ngayon. Uh, magandang araw po, magandang gabi po sa inyong lahat. Napilitan po akong uh, mag-live ngayong umaga, umaga habang tayo ay bumabagtas sa kalsada at patungo tayo sa mga pagpupulong na dapat po nating puntahan at uh, para makilala tayo ng ating mga kababayan. Kasi nga po rito sa mainit na issue ngayon nitong uh, overseas Filipino workers uh, remittances na sabi ng mga O F W doon sa aking uh, impormasyon na nakuha three days ago na magsususpend sila ng pag-remit ng kanilang uh, mga perang kinikita sa ibang bansa at uh, hindi muna sila magpapadala starting uh, uh, March twenty-eight ng mga isang linggo. Yan ang kanilang uh, binanggit doon at uh, ito ay uh, naipaulat na itong uh, suggestion na ito ay uh, unang nabasa yung mga overseas Filipino workers natin dyan sa Europe, lalong-lalo na sa bansang Croatia. At uh, ito ngayon ay nag-snowball at sinasabi ng ibang overseas Filipino workers group sa ibang bansa na hindi lang isang linggo, gawin natin isang buwan, sabi ng mga iba.
Hmm. Yan na nga, one month. Karamihan, one month.
At yung mga iba nga, sabi nila, hindi muna magpapadala hanggang hindi nila pinapalaya si Tatay Digong para madama ng Pilipinas na hindi tayo talaga sumasang-ayon sa ginawa ng gobyerno na pag-surrender sa soberenya ng Pilipinas at yung uh, ginawa nilang paglabag sa karapatan ni Tatay Digong na nasa saligang batas, yung right to due process, right to counsel, right uh, against arrest, uh, et cetera, et cetera. At yung pagkidnap sa kanya. Kaya nagkakaisa ngayon ang overseas Filipino workers sa buong mundo dahil nga po sa ginawa ng kasalukuyang administrasyon sa pagyurak nila ng karapatan ng isang Pilipino Si Tatay Digong na hindi nila binigyan ng pagkakataon upang uh, siya ay uh, madala sa korte alinsunod sa mga umiiral na batas, ang ating saligang batas na siya ang pinaka-supreme law of the land. At yung mga batas na umiiral, pati mga tratado nating pinasukan pagdating po doon sa usapin ng extradition at saka pag-surrender ng isang Pilipino para dalhin sa ibang bansa o kaya sa isang uh, International Court of Tribunal na katulad ng I C C. Kaya itong ating mga overseas Filipino workers na sinasabi po natin silang uh, modernong bayani ng bansa, na totoo naman na talagang kayong mga overseas Filipino workers ang talagang tunay na modernong bayani ng bansa dahil nga sa tulong ninyo sa ekonomiya ng Pilipinas, taon-taon ay nagbibigay kayo ng mahigit thirty-eight billion dollars na remittances.
Yes, agree. Wow.
At dahil po dyan ay ang Pilipinas ay kahit papaano nakakabayad ng utang, may mga gastusin na natutugunan, uh, at uh, kung wala yung remittances na yan, o kaya masuspende kahit isang linggo man lamang yan o kahit na isang araw yan, malaking dagok sa ekonomiya ng Pilipinas yan. At yan ngayon ay uh, nagpalabas ng pahayag ang uh, Malacanang na kung uh, gagawin yan ng uh, overseas Filipino workers, gaganti raw ang gobyerno at tatanggalin daw nila yung mga buwis, mga privileges, mga iba pang mga benepisyo ng mga overseas Filipino workers.
<laughs> Gaganti.
Eh, ganun ba yung ganti ng pamahalaan natin sa mga modernong bayani, sa kanilang paghihirap, sa kanilang ginagawa, na sila ay nandiyan sa ibayong uh, lugar, sa ibang bansa, at iniwanan nila yung kanilang pamilya rito dahil walang hanap buhay dito na maayos, walang pagkakakitaan, kaya nagsasakripisyo sila na talaga naman pong malaking malaki ang naging epekto sa social uh, development ng kanilang pamilya rito sa Pilipinas kasi mga magulang o mga kapatid o mga anak ay nagpuntahan sa ibang bansa para maghanap buhay at para may maitulong sa kanilang mga pamilya.
Bilib.
Ang laki-laki po ng sakripisyo ng ating mga overseas Filipino workers. Pero alam nila na yung nangyayari ngayon sa Pilipinas, itong kaguluhan na ang may gawa nito ay ang pamahalaan dahil nga hindi nila binigyan ng due process si Tatay Digong at isinuko nila sa banyaga, yun ang ikinagagalit ng taong bayan na ano na bang nangyayari sa Pilipinas?
Yes.
Eh meron naman daw tayong hustisya dito, meron naman tayong mga hukuman, meron naman tayong magagaling na mga abogado dito at mga magagaling na mga huwes. Eh bakit ito isusurrender sa banyaga ang isang Pilipino? Yun ang kinagagalit ng mga Pilipino.
Dito sa Pilipinas at lalong-lalo na ang ating mga overseas Filipino workers na malaki ang pasasalamat at pagmamahal nila kay Tatay Digong. Kaya naisip ng mga overseas Filipino workers na bilang uh, pa, para sabihin sa pamahalaan na mali ang ginagawa ng pamahalaan, maliban po dyan sa hindi nila pagbibigay ng due process kay Tatay Digong, malalang malala na rin ang korupsyon dito sa Pilipinas. Malalang malala na rin ang mga uh, hindi magandang nangyayari, ang kriminalidad, ang pagbabalik ng mga droga sa kalsada, pasugalan na naglipana sa lahat ng bayan sa Pilipinas. Lahat po yan ng issue ay apektado ang mga overseas Filipino workers at ang kanilang mga pamilya dito kasi nabibiktima rin sila sa nangyayari ngayon. Kaya yan, yan nagagalit ang ating mga overseas Filipino workers. Tapos, ang sasabihin ng Malacanang, sasabihin ngayon ng gobyerno, o sige, huwag kayong mag-remit kung yan ang gusto niyo, kung sino nagpayo sa inyo yan. At gagawin yan, eh, gaganti ang Kongreso, gaganti ang gobyerno, tatanggalan kayo ng inyong mga benepisyo, mga tax privileges at kung ano-ano pang mga privileges na binibigay ng uh, O F W.
<laughs>
Nako, mga kababayan, mga overseas Filipino workers, hindi po nila magagawa yan kaagad. Hindi naman po maipapasa ang batas kaagad sa loob ng isang buwan o dalawang buwan o tatlong buwan. Alalahanin ninyo, magkakaroon lamang ng special session ang Kongreso itong June two. Siguro mga sampung araw lang pinakamahaba niyan. Ay pag natapos na po ang eleksyon niyan bago magkaroon uli ng session ang Kongreso. Kaya yung pananakot nila na ang Kongreso ay pipilta at tatanggalan ng mga pribilehiyo, hindi po mangyayari kaagad yun. Kung mangyayari man po yun, ay sa susunod na po ang Kongreso, susunod na pong mga senador ang babalangkas yan kung yan.
Salamat, salamat.
At ito ang ipapangako ko po sa inyo mga kababayan. Hindi ko po papayagan yan kung ako po ay mauupo sa Senado.
Okay, so ang sinasabi ni Attorney Lambino, yung remarks o post ni uh, Secretary Juan Ponce Enrile, yung paalala ba, na baka mag-retaliate ang Kongreso, tatanggalan kayo ng tax privileges. Yun ang sinasabi niya. Anyway, kay Enrile yun. Hindi pa naman natin alam. In fairness sa mga uh, mambabatas, wala pa naman. Sa, tama yung sabi ni Attorney Lambino, hindi mangyayari yun ngayon.